Wala pa nga akong sinasabi. <laughs> Nagsisimula sa letter S. S. Magdala ng suklay! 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 Magdala ng suklay! Suklay! Asan ang suklay? Ay, meron na! Meron na! Suklay na walang ngipin! <laughs> Ano ba? Ay, si Ellie nanalo! Yay! Oh, upo kayo doon. Upo, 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 upo. Dahil nanalo si Ellie. Hawak mo, Ellie. Bunot ka dito, Ellie. Bunot. Bunot. Oy, doon kayo! Upo muna kayo. Upo, upo. Upo. Get one. Okay, nanalo si Ellie ng... Nanalo si Ellie ng... Energy package! Energy Energy package! Tingnan natin kung ano yung energy package ni Ellie, ha? Wait lang, Ellie, ha? Ellie, nanalo ka ng energy! Energy! Yay! Every day! Yeah! Yeah! Again! Bring me! Another bring me! Nakikita sa wallet! Nakikita sa wallet! Nakikita sa wallet si Jose Rizal! Si Jose Rizal! Ang bilis ah. Jose Rizal to? Jose Rizal to? Ah, ayun. Piso, piso, piso. Okay, si Iska. Iska, halika rito. Bubunot si Iska. Si Iska ay nanalo ng salon package. <laughs> Asan yung salon package? Salon package! Yes, family! Thank you! <laughs> Nanalo na salon. Okay, another bring me. Oh, Iska, thank you. Bring me, ginagamit ng tao. Araw-araw. Sinusuot. Medyas. Oy, ano pustiso? Medyas. May amoy dapat. May amoy. Meron na, meron na si Ate Da. Si Ate Da ang nanalo. Ng, ng, ano na panalo ni Ate Da? Uy, whitening package! Yes, whitening package! Nanalo siya ng Kana! Kana powder! <laughs> Panglaba, paputi ng labahin. <laughs> Okay, isa pa. Ilan pa to? Ilan pa to? Oh, may tatlo pa, may tatlo pa. Bring me, bring me, magandang ate. Ay, sino sabi? Ay, teka lang, sabi ko. Teka lang. Hoy! Hoy, magulos kayo. Hoy, teka, teka lang, teka lang, teka lang. Teka, teka lang, sabi ko magdala. Hindi magrepresenta. Sino nagdala kay Butay? Gaano kaganda to? <laughs> Oh, sige, sige, si Bino. Si Bino, si Bino, si Bino. Nanalo ng... Nanalo ng... Oh nga, si ano daw yun, si Jaja. Nanalo si Bino ng one K! one K! one K! one K! Ang galing-galing! Yes! one K! Ang galing ni Bino! Okay, okay, dalawa na lang ha. Dalawa na lang to. Yung hindi pa nananalo ha, yung hindi pa nananalo. Okay, bring me. Bring me na pangit na kuya. <laughs> Kapatid sa labas. Kapatid sa labas. Okay, si Bullet, si Bullet, si Bullet. Ang Bullet. Panalo siya ng... Ng... Uy, panalo siya ng brand new P C! Oh, totoo to! Hawakan mo yan! May brand new P C ka! Pansit Canton! Ang galing talaga ni Bullet. Ang galing. Ang galing ni Bullet. Ito, last na, last na. Ano to? Finale to. Grand prize to. Grand prize. Promise. Bring me! Susi! Ah, sige pa. Susi! Kahit anong susi! Susi! Okay. O, sige, si Butay, si Butay. Nanalo ka na ba? O, sige. Ha? O, sige, o, sa'yo na to. Nanalo ka na. Brand new! Brand new cellphone! Brand new cellphone! Cellphone! Apple! iPhone! Apple! Wala na yun. iPhone. iPhone, Apple. O, ito daw, ito daw. Meron daw ng ano.